Pag-usapan po natin high blood pressure. Ano mabisang gamot sa high blood? Ito po lagi ang ginagamot ko bilang cardiologist, internist. Tingnan po natin ha. Napakaraming Pilipino may high blood, around 25%. So, million-million. Ngayon, nakikita nyo, pag may high blood tayo, 7 out of 10 na mga inaatake sa puso may high blood. Napakarami. Ibig sabihin, pag na heart attack, malamang may high blood siya, hindi niya ginagamot. Tingnan nyo rin, 8 out of 10, 80% ng mga nai-stroke, karamihan sa kanila may high blood din. Pagdating dito, yung mga may heart problem, karamihan may high blood din. Yung nagkakaedad, nagiging ulyanin, nagkaka-kidney failure, kidney disease, karamihan high blood din. Actually, diabetes at high blood ang nagko-cause ng kidney disease. Kaya delikado. Ako kasi, basta may high blood, lalo na yung mataas yung blood pressure. Normal blood pressure is 120/80. Ang pinaka-cut-off natin, on the average sa mga tao, 140/90. Ayaw natin umabot ng 140/90 pataas. Ako, kung mataas talaga ang BP, ang binibigay ko, may shortcut eh. Amlodipine ang binibigay ko. Ito yung generic name. Pwedeng generic eh. Merong generic na 2 piso, 4 na piso lang ito eh. So, ang amlodipine, para sa akin, isa sa pinakamabisang gamot sa high blood. Tingnan nyo, halos ito siguro number 1 na piniprescribe sa buong mundo eh. Pwede siyang monotherapy, isang tableta lang, pwede siya. Pwede siya i-combine sa ibang gamot, pero baka matapang na masyado, bumaba na masyado ang blood pressure. Pwede siya sa may sakit sa puso, may tulong din siya, lalo na kung may high blood. Itong table na to, kung titignan nyo, parang baliwala. Pero ito, sobrang halaga to sa amin. Bilang doktor, bilang cardiologist, ito talagang table, mapapaniwala ka talaga. Okay? Napakaraming pag-aaral to eh, paulit-ulit na ito lumalabas. Ang matagalang pag-inom ng high blood, long-term antihypertensive therapy, nababawasan significant ang atake sa puso. Atake to eh, cardiovascular event. Tingnan nyo. Pag uminom ng high blood ng pangmatagalan, ang stroke nababawasan ng 35 to 40%. Napakalaki. Eh, 10% mabawasan, happy na tayo eh. Ito, 40% nabawasan. So, yung ibang tao na stroke, ikaw hindi ka ma-stroke. 40% less chance kasi uminom ka ng gamot. Pangalawa, heart attack. 20 to 25% nababawasan yung heart attack. Pangatlo, heart failure. Mahina ang bomba ng puso. Nagmamanas ito, hinihingal. 50% nababawasan pag umiinom ka ng gamot sa high blood. Nakikita niyo naman, Basta mahirap, walang pera panggamot sa high blood, sa diabetes, napakaaga namamatay. Nakikita naman natin, pagdating sa ospital, atake na, 60, 70 years old, pumapanaw na, walang gamot eh. Pero yung mayayaman, yung mayayaman na tao, eh, 90 years old, kinakaya. Sa Japan, libre ang gamot sa high blood. Libre, umaabot sila 100 years old. Mayayaman na bansa, ang buhay umaabot ng 80, 90 years old, libre gamot sa high blood, diabetes, maintenance. Sa Pilipinas, walang libre, kaya ang life expectancy sa Pilipinas, 73 years old lang. So, ibig sabihin, ang Pilipino on the average, 70, 73 years old, pumapanaw na. Pero sa Japan, naabot sila ng 90. So, sobra sila ng 20 years. Bakit? Simple lang, may libreng gamot sila eh. Tayo wala. Diba? Kaya, ang maganda ngayon, may generic nito. Kaya tinuturo ko sa inyo yung mura eh. Hindi ko kayo pinapabili nung, kung may pera kayo, bumili kayo ng 20 pesos, 40 pesos na gamot sa high blood. Pero ang generic nitong amlodipine, mura lang. Actually, pag maramihan, halos 2 piso lang eh. 2 piso lang. Tapos, pero kung bibili nyo, I think baka umabot na 5 piso, may ganun. So, mura lang siya yan. Ang trabaho nitong mga gamot, amlodipine at iba pa. Marami siya eh, ibang mga magkakapatid. Pero ang pinaka-popular itong amlodipine, pinaparelax ang muscle sa ugat. Pag pinarelax nila itong muscle, eh focus natin, Doc Lisa. Pag na-relax itong muscle na to, lumuluwag. Nakita nyo to, itong daanan, lumuwag. Pag lumuwag ang daanan, yung puso, hindi na mahihirapan ibomba palabas ang dugo. Imbis na masikip itong hose na hindi makalabas yung dugo, napalaki. Kaya itong puso, kahit mahina siya, konting bomba lang niya, gaganda na. Pag chinek mo tong blood pressure, bumababa. Paano pinaluwag niya eh? Yan ang trabaho nitong amlodipine at ibang calcium channel blocker. Ito yung pinaka parang grupo niya. Baka ito yung team niya, ito yung group niya eh. Ngayon, di ba, napakagandang benefits. Ano naman ang side effect? Lahat naman po ng gamot may side effect. Pero ito, may side effect sa ilang porsyento. Pag hindi ka naman tatamaan nito, let's say hindi ka naman meron nito, hindi ka tatapat dito, okay lang sa'yo. Mine-maintain for many years. Lola ko, ito, nanay ko, kapatid ko, lahat ng halos. Tingnan nyo yung mga mayayaman, mga politiko, ito ang gamot. Lahat ito ang gamot. Lahat ng pinakamayaman ito ang gamot eh. So, pero merong ilang tao hindi babagay. Sino? Meron kasi ibang tao, pag niluwag mo masyado to, yan, oh, gaganda nga blood pressure. Pero minsan pag lumuwag, nagmamanas konti. So may 3 to 5%, pakita mo Doc Lisa, nagmamanas. Okay? May 2% baka mahilo. May ilang percent baka Nag-iba yung tibok konti, may namumula, hindi lang bumubuka kasi yung ugat eh, pati sa mukha namumula konti, may mga 1%. So kung tatapat kayo dito sa 3 to 5%, ibig sabihin sa 20 katao, sa 19 katao, okay. Di maintain nyo, pampahaba ng buhay eh. Siguro plus 10 years ang buhay mo dito. Pag ako na high blood, ito rin iinumin ko eh. Pero kung tumapat kayo dito sa 5% na nagmamanas, minsan binababa ko yung dosis. Normal dose nito, amlodipine, 5 milligrams ang bigay. Mataas na BP yun. Pero pwede mo gawin 2.5 eh, kalahati lang. Pag sobra taas ang blood pressure, pwede amlodipine 10 milligrams. So doon lang ang range natin. 2.5 milligrams, 5 milligrams, 10 milligrams maximum na yon. Pag sa 10 milligrams amlodipine hindi ka nakuha, dadagdagan na natin ng iba. Meron pang iba, mga losartan, valsartan, clonidine, marami pang mga ibang gamot eh. Tapos ang generic medicine, pwede na sa akin. Para sa mahihirap, wala namang problema. Meron generic nito, maraming mga pangalan, okay na yan. Para sa mahirap. Ngayon, kung mayaman kayo, may pera kayo, gusto nyo yung branded, okay na naman yung branded. Siguro mga 20 pesos yung branded. Pero para sa mga charity patients ko, ito lang binibigay ko. Siguro may ilang libong box na nabibili ni Doc Liza ng generic. Ito binibigay namin sa mga charity namin. At bukod dito, sa pag-inom ng gamot, tinuro ko na sa inyo yung gamot. Siyempre, papacheck kayo sa doktor ninyo. Pero most likely, ito pa rin ang ibibigay sa inyo. Ito yung pangmataas na blood pressure. Pero kung mababa lang ang blood pressure mo, baka yung ibang gamot ang ibibigay sa'yo. Ito kasi pang medyo matapang to eh. At ang gusto ko dito sa amlodipine, ang epekto niya, 35 hours. Napakaganda. 1.5 day ang epekto niya. So pag ininom mo ngayon, hanggang kinabukasan, hanggang bukas ng gabi, may epekto pa. So minsan, kakainom mo, let's say nakalimutan mo nung isang araw, medyo protected ka pa eh. Kasi matagal yung epekto niya, matagal siyang nasa dugo. Hindi katulad ng ibang gamot, 8 hours, 10 hours, wala nang epekto. Inumin mo sa umaga, nakalimutan mo sa hapon, high blood ka na. Ito, pag ininom mo, kahit kinabukasan, kakayanin pa eh. Sa tamang dosis. So, pa-check kayo sa cardiologist, sa doctor nyo, at dagdag gamutan sa high blood, Doc Liza. Exercise, pag-control na ang blood pressure, lifestyle change, basically, bawas yung asin to. Decrease salt intake, inom ng sapat na tubig, tama lang ang timbang, pero yung alat at yung mga medications na sinasabi ko tulad ng calcium channel blocker. Makakatulong po yan, lalo na sa mga nagkakaedad. Okay, so sana po nakatulong ang video. God bless po.